Si Jane Rosario,
Alam mo, masaya ako at nakaharap ako ng representative from Manila Post.
matalino,
Ginagawang pang-front ni Balmores ang law firm para pagtakpan ang mga smuggling at human trafficking na nangyayari sa loob ng Freeport Zone.
matapang,
Lalaban tayo kay Balmores. Kailangan kong makahanap ng pagkakataon na makapasok sa mundong ginagalawan ni Miguel. Baka sakaling may mga malaman akong impormasyon na magagamit natin.
at mapagmahal.
Kausapin mo si attorney. Sabihin mo yung nasa loob mo.
Sige, tatapatin na kita. Abra, mahal kita. Noon pa.
Sa ikalawang yugto, manatili pa kaya ang kanyang katapatan o kumalas na siya sa tunay na plano?
Sundan natin. Miguel, asawa ka. Karapatan at tungkulin mong ipaglaban ang kasal niyo.
Simula June twenty-four na, weeknight seven thirty p m pagkatapos ng Frontline Pilipinas.